Lang ano, nung namumroblema pa ako, specific to no, sa mga naka-Mirage. Yan, sa mga naka-Mirage. Kasi ito, bakit ba nasisira yung oxygen sensor na yan? Isa sa mga pinaka-common reason dyan is yung mainit yung tambutso, dinaan mo sa baha, biglang lumamig, yun, pwedeng tamaan na yung inyong mga oxygen sensor. Isa sa mga reason ano, na bakit nasisira yan, yung nadadaan sa baha. Pero, yun nga, ang oxygen sensor kasi, ano yan eh, yan yung nakatusok doon sa mga tambutso natin. So normally, meron yan dun sa bago dumating ng catalytic converter, then meron yan after the catalytic converter. So laging commonly nasa pagitan niya ng dalawa. So, ang nangyayari dyan, siya kasi yung sumusukat ng mixture ng air tsaka ng fuel, kung tama. So, dun niya na may mga graph-graph na yan. Then eventually, para mas maging fuel efficient yung ating sasakyan o mas maganda yung takbo ng ating makina. Kasi pag sira yan, may tendency na pwedeng malakas siya sa gas. Minsan nga parang yumuyugyug yung ano, mavibrate yung makina. Yun, then ayun, nagche-check engine nga. So, ayun nga, ano yung nangyari ano doon sa ginawa ko? Ito yung mga naging story dyan eh. Bumili ako sa online, palpak. So bumili ako sa, at ito, nag-ano pa ako niyan, yung nag-ano pa kami, yung ano bang tawag doon, swap palit, parang ganon. Sige, okay. Oo, ako na nagtanggal, ako pa nagkabit, swap palit kami. Sige, okay. Tapos bumili pa ako doon sa ano, doon yung nagpagawa pa ako sa iba. Okay, sige, ganon. Kasi kumbaga, talagang ano, mas masakit na ulo ko sa kanya eh. Okay, sige, may scanner siyang mas maganda eh. Okay, sige. Yun, wala, mga ilang buwan bumabalik din yung problema. So ano yung naging ending? Ang pinaka naging ending niyan, yun, luckily nakahanap ako ng buo na tambutso from header, catalytic converter hanggang sa resonator. Yun, buo yun. Kinuha ko lahat. Tapos, yun, nilagay ko. Then yun, afterward, okay na. <laughs>